Good morning mga ka-DFL. Ayan, for today's video, nandito na naman tayo sa bukid. Actually guys, pupunta ako dun sa Dragon Fruit Farm. Kasi maraming bulaklak. Hindi ko lang alam kung susunod pa sila Peng kasi nga lakas ng ulan. Nauna na ako kasi nakabike lang ako. Yun guys, oh, sobrang daming bulaklak. Wow. Yun, oh, dami oh. May dala akong kape. Yan, laki na ng palay namin guys, oh. Ito kasi nahulot to kaya ano siya. Maliliit pa. Yan na naman ang ulan. Dilim-dilim na naman. Oh my God, lakas ng ulan. Paparating ang malakas na ulan. Kailangan nga natin bilisan guys. Ayan ang ulan. Ayan guys, ang daming bulaklak. Wow. Ayun, oh. Hindi na siya masyadong nag-open kasi nga natatamaan ng ulan. Wala yun ang ulan. Ayun. Balik tayo guys mamaya, umuulan pa. Yan, dito muna tayo guys sa kubo. Naiyak ako. Naiyak ako dito sa lugar na to. Ay, nako, nakakainis. Naiyak ako guys, naalala ko si Mama.
Papainit tayo ng tubig. Itong takure niya kasi ito eh. <laughs> Ay, namimiss ko si Mama. Ano ba yan? Ayun na guys sila, ano, Ligaya. Sumunod-sunod pa sila eh. Try natin to. Wala kung di na kayo magsunod. Ay, ala, kadami. Sobra. Di ba mas marami to? Nung nakaraan? Ha? Mas marami to. Ano, Intet? Good morning. Dami. Kadami talaga. May mga pasunod pa na ano, oh, bulaklak.
Parang may cut yung hagdan eh.
Oh, ante, mag-dress ka na dahil ikaw lang nakadala ng dress.
It's time.
Oo, oo. Tara na. Isa rin natin. Itong dalawa na itong maraming bulaklak. Doon, oh, sa bandang dulo, oh, dami.
Sino yung nag-ano kaya doon, oh? Kawawa naman eh. Nahuli na talaga siya. Ang kakuliglig doon.
Kaya. Kanya na kami. Katulong na.
Si Kura 1 at si Kura 2. Sa kanya lahat yung bundok na yan, nakikita mo.
Paano i-kuan? Yung squat niya na nag-squat?
Dapat i-kuan man yan. Basta ka din na banda di bahala ka ikalawam. Kaya lang.
Busy ang mga ladies. Ladies. <laughs> Busy ang mga ladies. Para kayo nasa ano, nakakaputihan.
Nakita ko si Ate Nida kanina sa kubo, aron.
Ano? Oh.
Ganyak na rin.
Ayoko pa dito.
Naalala ko si Mama Garon.
Kawali man nga style mo, style ko.
<laughs> Kabannog ba? Kangalay ma. Ah, ganyan oh.
Ikaw na mag-ano yung cellphone mo, mag-picture.
Yung cellphone mo ay? Cellphone nita?
Yun.
Why? Oo, isa pa, kindi.
Kabannog ka mo lang ah. Ay, gam.
Wala eh. Ganyan, oh.
Katakbir.
Ililipat lang ito niya.
Bahala na eh.
Anong ginagawa ni Kuya Efren doon?
Ah, ayan.
TikTok is life.
Para, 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 para lang.
<laughs> Para, para.
Oh, ganyan na lang, ante. Oo, ganyan na lang. Para makuha.
Pababa yon ang pababa. Ante, pababa ng pababa. Ano, spaghetti pababa?
Dalawang ganyan yun. Pare-pareho na naman siguro yung sa atin.
Magtingin kayo ng gayahin niyo. Oh, madami sila.
Ah, sige.
Kung sino maggaya kay Daddy Espanto. Sa akin yung hindi magaling doon.
Ay, ito. Ako yan, oh, yan.
<laughs>
Hindi, hindi.
Kala mo, adik, may nagaganon eh. Adik.
Biyag salamat tumong, guys. Ante, oh.
Ante!
Gusto mo ito?
Tanggalin mo rin kasi yung bag mo, ante. Ay na, doon kasi ka doon niya.
Nakadikit ba yung
Ay, ganun na lang.
Dari, dari ginapili ko.
Ikaw, Sarah.
Ayoko ah.
Mana.
Nadasayo na lang, parang nakaganon na lang tayo.
Hindi, iniisip niya kung ano yung step niya. Kaya siya ganyan, problemado.
Oh, may ginasara pa si Gigi.
Sige, sige.
Kabilaan sa akin. Kabilaan
yung step ko.
Yes.
Talaga nga, natangkad na kita sikat yung kay pa ipaborok, be. Tapno lumakneng.
Nakailang TikTok na tayo, hindi lang maglambot eh.
Kanya-kanya. Kasi. Kung ayaw kanya-kanya step.
Wala pa.
Ganun, oh. Yan, yan. Tapos
Yan, mga bi.
Talagang mayroon pang nakaupo, oh.
Ay, ate, yung step ko, hindi ko nakikita dito, ate. Iba yung step mo.
Kanya-kanya na nga.
May gayahan na nga, iba pa yung sayaw niya, guys.
Hindi mo alam kung iganon mo.
Hindi naman ba natin? O, ganun guys, simula, oh, Kantiligaya.
Ito na maulan, kanya-kanyang kwan.
May iba hindi sabay-sabay.
Saan nga yung ipan? Ganun.
Huwag kasi tignan para alam niyo kung saan magpasok.
Wala pa.
Yan, yan.
Para, para, para.
Mapansin niyo.
Paano yun, te?
Para, para.
Mga light. Step na, step na.
Para nga daw, para.
Nagatawa pati paabon, te. Tayo.
Pati daw pabo nagatawa. Itigil nyo na yan. Wala tayong future talaga mag-TikTok. Magsayaw.
Basta nada ka di kayo.
Ah, mag-practice kayo ng walang ano. Ah, magtago muna kayo, kita kayo ni Budang.
Dang, ikaw nga mag-video, Budang.
Oh, tag-isa kayo. Pakagat ka talaga.
Hindi da malmalpasan. Nalubat na rin lang yung cellphone, di pa kayo nakagawa.
Baka ginabidyohan tayo ni Hani, ginasama pang ganun, oh. Ay, nagtatalada na. Tapos nagsunod din nagsayaw.
Let's go na.
Turuan mo nga kami.
Yung pag ganun, oh, hindi ko alam yun, oh.
Si Budang.
Uy.
Yung may papo. Sino magaling sa inyo sa'yo? Si Darren? May pag ganun pa yan siya. May papukpok sa ganyan, oh.
Oo.
May puwet kasi yan, te.
May pabalik pa yun sila eh.
Parang pato ba lang?
Ay, kailangan ganito na lang. Pag nagsimula na tayo.
Hindi na magbalik yan.
Hindi ko.
<clears throat> Ayan guys, ang dami nating bulaklak. Ayan oh. Wow. Hanggang dulo yan. Hanggang dulo. Ito. Medyo matataas na naman yung damo. Ang dami oh. Look at that guys, napakadaming bulaklak. <clears throat> Yan guys, mayroon akong isang nakitang hinog dito. Kunin natin. Maliit nga lang. Ayun, oh. Oh. Ang dami guys, oh, ayun, oh. May bunga na yung kabatiti mo, te? Tinida? May bunga? Ayun, oh, maliit. Ah. Ang daming bulaklak, aba. Walang bunga yung kabatite. Naano kasi sa ulan.
Yan guys, bali pauwi na kami. Paliguan ko lang yung ano, aming alagang baboy. Kahit madumi, maraming ebs. Ayan guys, bali kakauwi lang namin. Ito ang aming ulam.
Kain.
Tsaka yung niluto nila kahapon na inangin. Ay, baga, sumang ano, sumang guiko. <laughs>
Hindi na sa kakwan. Mabigas.
Walang ulam si JD. Walang ulam. Hindi pwede sa'yo yan.
Hindi man malo.
Hindi pa nakamove on. <laughs>
Hindi ko na ipapas.
Hindi mo pa na ipapas na
Good morning, Popot! Aba. Nalibasan ka manan, basang.
Naiwan na naman ang dalawang chikitong.
Nalibasan ang dalawang ubeng. Yay! Beautiful eyes. JD?
Say good morning. Good morning, everyone.
JD, beautiful eyes, baby.
Beautiful eyes.
Ay na. Ba't kakaunti?
Flying kiss.
Ay na.
Flying kiss.
JD?
Hindi ako kumain.
Ay sus, ay may pangusok pa.
Flying kiss.
Ay sus. Ay na, Diyos ko po. Ay na, ay na, ay na, ay na.
Flying kiss.
Ay sus. Ay sus. Yay!
Count ka na. Count. Count. One, two, three.
Aba, galing oh. Aba, aba. Galing oh. Yay!
Asan yung nose mo? Nose.
Where is your nose?
Point your nose. Point your nose. Nose.
Ganda naman. Ikaw, Yang, anong talent mo, Yang?
Beautiful eyes, Yang.
Mag-iyak.
Oh no.
Oh no, I don't know. Where is my...
Si Oh no.
Yang, beautiful eyes, Yang. Yang.
Marunong beautiful eyes.
JD, oh, daming alam JD.
Hey, dirty.
Si JD, Yang, oh. Ah, wala na.
Yan, ubos na yung talent.
Bye-bye na. Bye-bye na sa vlog.
Bye-bye. Bye, vlog.
Bye,
Bye, mga ka-dragon.
Ayun na naman yung ulan.
Bye.
Paano sila makagawa-gawa lang?
Bye.
2 in 1.
Sige pa.
Hindi lang pala makapagpatawa.
Siya naman daw, si Yang Yang naman daw. Hello, hello.
Pagod na ako, sabi niya.
Hello, hello.
Bubble gum. Bubble gum. Sticky, sticky.
Ano sticky, sticky?
Sticky.
Isi, bubble
Sticky, sticky, sticky.
Bubble gum.
Pagod na ako.
Ayun na, Yang. Yang, ayun na.